إله إلا الله.
Mga Maguindanao naman pala na ulama. Sa marami lang siguro na sa bawat tribong pasaway. Pero siya, tao tayo na may
Puri at pasasalamat ay sa Allah lamang, Panginoon ng buong sanlibutan, at ang kanyang pagpapala ay sumaating huling propeta at sa kanyang pamilya at kasamahan at sino man sumunod sa kanya. Maraming salamat sa pag-imbita sa amin dito at sa mga non-Muslims din na andito, may mga general, may mga position na nandito, at salamat din sa inyong mga concern sa pagtulong sa kapwa Pilipino na mga Muslims, lalo sa amin dito na nasa Luzon. So, ang topic natin is about sa pagdapit ng buwan ng Ramadan. Ano nga ba ginagawa ng Muslim o paghahanda ng isang Muslim sa buwan ng Ramadan? At inshallah, kung makakaya pa ng oras, aking gustong isingit ang konting dawa para sa mga non-Muslim na nakikinig na konting basic ng Islam, inshallah. So, sinabi ng Allah sa Quran, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sa malapit na kahulugan nito, ito ay sa chapter 2, Surah Baqarah, sa verse 183. O kayong mga naniniwala sa Allah at sumusunod sa kanyang sugo at tumutupad sa kanyang batas, ang pag-aayuno ay pinag-utos niya sa inyo na tulad ng kanyang pagkautos sa mga nauna sa inyo, nang sa gayon ay magkaroon kayo ng takot sa inyong Rabb na tagapaglikha. Maglagay kayo ng harang sa pagitan ninyo at ng pagkakasala sa pamamagitan ng pagsunod at bukod-tangi pagsamba lamang sa Allah. Ang pag-aayuno ay ipinag-utos sa atin tulad ito ay pinag-utos sa mga nauna sa atin. So ang pag-aayuno ay noon palang panahon ng mga naunang tao sa atin. Sino yung mga yon? Tulad ng mga propeta. Dumating na propeta, sina Propeta Adam, Noah, David, Abraham, Moses, Solomon, David, Jesus, at ang last sa kanila ay si Prophet Muhammad, peace be upon him. Lahat ay ipinag-utos itong pag-aayuno sa atin tulad ng ipinag-utos sa kanila noon. Sa ganon, para tayo ay magkaroon ng takot sa Allah. Tignan mo dito, ang isang Muslim ay itinitraining tayo ng Allah kada taon sa loob ng 30 days sa isang buwan na magtitiis. Imagine mo, ang isang Muslim ay hindi kakain o iinom ng tubig o makipagtalik sa asawa bago sumikat ang araw hanggang sa paglubog nito. Na buong maghapon pagtitiisan niya ito. Kaya tinuturuan tayo dito yung sabr, yung pagtitiis sa sarili.
Dito minsan, kung ikukumpara mo kahit sa Muslim countries sa abroad, na minsan kahit nagkabungguan na na kotse o aksidente, yung dalawang driver, makikita mo pa, ay minsan oras ng dasal, nagsama pa magdasal. Hindi agad nag-aaway. Dito, busina lang, minsan binabaan ka na, nayabangan na, inaway ka. Nasaan doon yung pagtitiis? Dito tinuturuan tayo ng Allah yung sabar, yung pagtitiis ng isang Muslim, self-control. Tignan mo yung fasting. At maraming benefits at reason itong pag-aayuno natin. Bukod sa scientific, nakita ng mga Western, pati sila nagpa-fasting kahit hindi na Muslim, nakita na yung benefits sa katawan. Pero tayo, hindi lang about dito ang pag-fasting. Mamaya may babasahin tayo about sa Islam Q&A, inshallah. At sinabi pa ng Allah sa banal na Quran, sa Surah Baqarah din, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Faman shahida minkum shahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safrin fa'iddatun min ayamin ukhra. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. ولتكملوا العدة وتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Sa malapit na kahulugan nito sa Tagalog, medyo mahaba lang. Sa buwan ng Ramadan, sinumulan ng Allah ang pagpapahayag ng dakilang Quran sa Laylatul Qadr. Isinalin sa gabi ng dakilang karangalan bilang patnubay sa mga tao tungo sa katotohanan. Inilahad sa gabing yaon ang Laylatul Qadr, ang malinaw na mga palatandaan higit sa patnubay ng Allah at ang mga mananampalataya sa pagitan ng katotohanan at kamalian. Kung kaya, sino man sa inyo ang inabot ng buwan ng Ramadan na nasa malusog na kalagayan at nakatigil lang siya sa kanyang bayan, nararapat sa kanya na mag-ayuno sa araw na ito. Magkagayon pa man, pinapahintulutan sa may mga sakit at manlalakbay na kumain at hindi mag-ayuno, ngunit pagkatapos ay bayaran na lamang nila ang mga bilang ng araw na kanilang itinigil o hindi ipinag-ayuno. Hangad ng Allah na maging madali para sa inyo ang kanyang batas. Hindi niya nais na kayo ay pahirapan, kundi ang nais lamang niya ay mabuo ninyo ang buwan ng pag-aayuno sa isang buwan at pagkatapos ay kayo sa pamamagitan ng pagbibigkas ng takbir, pagsasabi ng Allahu Akbar, ang Allah ay pinakadakila sa araw ng Eid, pagdiriwang, at siya ay inyong dakilain dahil sa kanyang patnubay sa inyo, at tumanaw kayo ng utang na loob sa kanya sa lahat ng mga biyaya at kagandahan loob na ipinagkaloob sa inyo bilang gabay at pagpapagaan ng mga bagay para sa inyo.
Naway naunawaan ng malalim ng Tagalog dito sa malapit na kahulugan sa verse ng Arabic na binasa natin dito sa Banal na Quran. Ang buwan ng Ramadan ay kung saan Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Ang buwan ng Ramadan ay kung saan ibinaba dito ang Quran, hudan linnas, bilang gabay sa mga tao. Kaya wag natin ipagdamot itong mensahe ng Allah na itong Quran ay hindi lamang sa mga Muslim. Ito ay gabay sa buong sanlibutan. Gabay para sa lahat ng mga manusya, sa lahat ng mga tao na nilikha, nilalang ng Allah dito. Ito ay mensahe para din sa kanila, hindi lang para sa atin, na malaman nila yung katotohanan. Kung ang isang bagay nga binili mo na may kasamang manual ito, mapa-cellphone, mapa-ano man bagay yan, lagi may kasamang manual yan sa loob. Lagi ko sinasample to sa mga hindi Muslim para maunawaan nila na para saan itong Quran. Kung bibili ka ng isang bagay, ito ay may manual. At pag hindi mo binasa, basta mo ginamit, hindi mo alam kung ano makakabuti at makakasira doon sa bagay na yon. At basta mong ginamit, hindi mo binasa yung kanyang manual book guide na paano to gamitin, ano nakakabawal dito, ano nakakasama doon sa produkto, maaari mo bang gamitin basta-basta na hindi mo alam paano o hindi binasa? Pag hindi mo binasa itong manual, yung kumpanya na nakakaalam sa ano makakabuti at makakasama doon sa produkto nila, kaya ka binigyan ng manual guide. At hindi mo binasa, ano maaari mangyari sa iyo? Sisira yung bagay na binili mo. Pag basta mo ginamit at hindi mo binasa kung ano makakasama doon o makakabuti, paano siya gamitin. So kunin yung common sense na logic na yun. Tayo, sinong lumikha sa atin? Siya, ang Allah. At alam niya kung ano makakabuti at makakasama sa tao. Kaya binigyan kaya ng manual guide dito sa mundo na iyong susundin ano makakasira o bawal sa iyo o ano makakabuti naman para sa iyo. At pag hindi sinunod ang tao at binasa yon, basta lang siya nabuhay ng walang direksyon at walang sinusunod na batas. Ano mangyari sa kanyang buhay? Maaaring masira. Mapayaman man o mahirap. Tignan niyo sa Western, kahit sikat na artista o singer, andun na lahat, pera, mansyon, kayamanan, babae. Pero sa bandang huli, napupunta sa masamang bisyo o napupunta sa masamang gawain o minsan pa, tinatapos ang kanyang buhay. Bakit? Anong kulang? Walang manual. Hindi niya binasa kung ano nakakasama, nakakabuti sa kanyang buhay dito sa mundo, kaya walang direksyon. Hindi niya alam ano nakakasama sa kanya. Kaya ang isang Muslim, pag siya'y tinanong, bakit bawal sa inyo ganyan? Dahil pinagbawal sa amin ng Allah. Tapos, alam man natin ang dahilan o hindi, alam niya kung ano makakabuti sa atin. Bakit bawal ang alak, bisyo, bakit bawal ang sugal, bakit bawal ang pambababae, bakit bawal ang mangloko ng kapwa, magsinungaling, magnakaw, bakit bawal ang alak, bawal ang baboy. Kasi alam niya kung ano makakasama sa iyo.
So ang buwan ng Ramadan sa ibinaba ng Quran para gabay sa buong sanlibutan. At sino man sa inyo nakasaksi ng buwan ng Ramadan ay siya ay mag-ayuno. At pag siya ay naglalakbay o siya ay may sakit, ay pwede niyang bayaran ito sa araw na pagkatapos ng Ramadan, sa ibang araw. Na nais ng Allah sa atin ang madali at hindi niya nais na tayo ay mahirapan. So punta tayo dito sa Islam Q&A mula kay Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid na isang Palestinian scholar din sa atin sa Saudi, na kanyang isinulat or tips na 10 para paghandaan natin sa Ramadan. Ano dapat ang paghandaan ng isang Muslim sa buwan ng Ramadan? So ito ang 10. Sabi niya dito, maraming mga tao na minsan iba ang interes o iba ang ginagawa sa paghahanda sa buwan ng Ramadan. Ang iba, hindi nila naunawaan mabuti kung ano ba talaga ang dapat paghandaan sa buwan ng Ramadan, o kung ano ang nature talaga ng fasting. Ang iba, pinaghahandaan kung ano masarap na lulutuin sa iftar, kung ano masarap na sweets na ihanda, kung ano mga TV show na papanoorin nila pagkatapos ng iftar o pagkatapos nila magsala. Ang iba, yan ang pinaghahandaan. Kaya sabi ni Sheikh dito, ang taong nasa aware siya, alam niya at naintindihan niya kung anong dapat ang paghandaan sa buwan ng Ramadan, lalo itong buwan ng Sha'ban. Itong buwan pa lang ay naghahanda na siya sa pagdating ng buwan ng Ramadan. So una, ang sincere repentance. Ang ikhlas, so ikhlas sa pagtawba. Sincere sa pagbabalik loob sa paghingi mo ng tawad sa Allah. Ito ay obligado sa lahat ng oras, pero dahil parating itong mabiyayang buwan, ay mas lalo natin paramihin ang paghingi ng tawad, istighfar sa Allah, sa ating mga kasalanan na nagawa. At makipag-ayos doon sa mga tao din na ikaw ay may karapatan sila sa iyo. Ayusin din itong mga bagay na ito na para makapag-focus ka sa pagdating ng buwan ng Ramadan, sa pagsasagawa ng ibada, pagdarasal sa Allah, pagsamba sa Allah. At sinabi nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o kayo mga tao, humingi kayo ng tawad sa Allah dahil ako ay humihingi ako ng 100 times na tawad sa Allah sa isang araw. 100 beses mag-istighfar ang ating Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito ay sa Sahih Muslim, inuulat sa Muslim. So, astaghfirullah, lagi tayo humingi ng tawad sa Allah.
Pangalawa, paghandaan ng isang Muslim, take note ba kayo? Ang dua, panalangin. Ang mga salaf, ang mga naunang mga Muslims, ay kanilang pinaghahandaan 6 months before ang Ramadan, ay hinihingi nila sa Allah na paabutin sila sa buwan ng Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. O Allah, paabutin mo kami sa buwan ng Ramadan. At hindi lang paabutin sa buwan ng Ramadan, dahil alam natin maraming mga minsan bago pa lang mag-Ramadan ay namamatay na, kinukuha na ng Allah. Hindi na siya pinapasaksi ng buwan na ito. At kung ikaw naman ay umabot, hindi lang yon ang hihingiin mo, na paabutin tayo sa buwan ng Ramadan na may mabuting kalusugan, na lakas na masamba siya. Na yung mga iba nga nasa buwan ng Ramadan na may sakit o nasa ospital, hindi din makapag-fasting, hindi din makapagsambayang, makapag-tahajjud, tarawih. So hingiin din natin na bigyan tayo ng lakas sa buwan ng Ramadan. At bigyan din niya tayo ng pahintulot na siya ay masunod niya, natin siya, ay ma-obey natin ang Allah sa buwan ng Ramadan at tanggapin niya ang mga mabubuting gawa natin. Pangatlo, pagiging masaya sa pagdating nitong mabiyayang buwan. Dahil alam natin na binubuksan ng Allah ang pintuan ng paraiso at isinasara niya ang pintuan ng impyerno. Pang-apat, ialis natin sa ating mga, ibayaran natin ang mga naging utang natin na nakaraan na Ramadan. Bago pa dumating itong buwan ng Ramadan, ang mga dati naging utang natin na pagpa-fasting ay mabayaran na natin. At ito, panglima, ay kailangan magsaliksik tayo ng kaalaman patungkol sa pag-aayuno, sino ba dapat ang mag-ayuno, anong edad magsisimula, sino ang pwede maging excuse, ano nakakasira ng pag-aayuno, at yung iba pa na kaalaman patungkol sa buwan ng Ramadan. Pang-anim ay pag-aayos ng mga kailangan asikasuhin para hindi maging hadlang sa oras ng pagdarasal o paggagawa ng ibada sa buwan ng Ramadan. Dito aayusin na ang mga gagamitin o masjid, lilinisin, mga lugar na paghahandaan sa pagdarasal ng mga Muslim. Pang-7, pag-upo sa mga pamilya tulad ng mga asawa, yes, inuulit ko, mga asawa at mga anak, sa pag-upo sa kanila, sa inyong mga bahay o walay, at turuan sila ng patungkol sa fasting, i-encourage sila, turuan yung mga magbibinata na o dalaga na paano magsimula ng pag-aayuno. 8, maghanap ng mga authentic na libro tulad ng Sahih Bukhari, Riyadus Salihin, mga babasahin patungkol sa buwan ng Ramadan o patungkol pa sa ibang Islamic values na pwedeng basahin sa masjid, ibigay sa imam o basahin ito sa inyong mga bahay. Pang 9, fasting sa buwan ng Sha'ban. Itong pag-aayuno sa buwan ng Sha'ban. At maraming mga hadith na nagtutukoy dito na hindi na natin mabasa isa-isa. At pang 10 ay ang pagbabasa ng Quran sa buwan na ito. Sa buwan ng Ramadan, ito ay hindi patungkol lang sa pag-iwas sa pagkain, sa pag-fasting, ito ay patungkol sa Quran. Sa pagbabasa nito, pag-memorize at pag-unawa, pag-intindi. Maraming mga Muslim, kabisado nga ang Quran, pero nakita mo, minsan nakakagawa pa rin ng masama. Ako, may na-meet ako, binata, memorize ang buong Quran, pero minsan nakakagawa ng masama o nagnanakaw. Paano? Hindi niya naunawaan yung binabasa niya. Memorize lang niya, pero hindi niya naunawaan, hindi niya naintindihan. Kulang yun, takot o taqwa sa Allah. So, dito iintindihin din niya. Ito yung buwan na kung saan lalabas mo na yung mga Quran na naalikabukan sa bahay mo na hindi pinapansin. Ito yung buwan na sa mga hindi pa marunong magbasa ay magsimula na magbasa kahit ikaw may edad na. Mga sahaba, may mga iba sa kanila matanda na nagbalik Islam, pero hindi hadlang na ibig sabihin hindi na mabasa ang Quran. Walang kahihiyan doon. Hindi puro anak lang natin pinupush. Paano yung magulang? Sarili din natin magsisimula. Paano ma-motivate yung bata kung ang magulang niya ay nakikita niya ang iba, ang direction. So mauuna muna sa atin, pakita natin. Ito yung buwan na matuto tayo at basahin natin at yung meaning at intindihin din natin. So sinabi nga ng mga iba sa mga salaf o sa mga ibang mga scholar na ang buwan ng Rajab ay hinalimbawa nila sa parang ito yung buwan ng pagtatanim. At ang buwan ng Sha'ban ay ito yung buwan ng pagdidilig doon sa iyong halaman na itinanim. At ang buwan ng Ramadan ay ito yung buwan na kung saan i-harvest mo na yung iyong pananim. So ganito, paano pinaghahandaan ng mga nauna sa atin ang buwan ng Ramadan? Kung titignan natin dito, napakaswerte natin sa sitwasyon natin kahit papano. Ako isang araw lang, ayoko sana singit ito pero para lang makuhanan din natin na aral. Yung first time nakausap ko ulit yung aking ama na sa Gaza, dahil sa gera doon ng 1 year mahigit. At ngayon alam natin nag-ceasefire, alhamdulillah. Yung pagpe-prepare niya ng Ramadan, syempre nasa ospital siya bilang doktor. Makikita mo iba yung paghahanda nila ng Ramadan sa atin. Tayo dito, paghahandaan lang siguro natin yung tent, yung lugar, saan tayo magdadasal, yung mga palanggana gagamitin sa mga pang-iftar, dates, o ano pa, sino mag-iimam. Doon pinaghahanda nila, hindi lang yun. Yung paglilinis ng mga dugo sa ospital, yung mga patay na hindi pa nailibing, mga bahay na sira, yung saan sila uuwi.
Ibang sitwasyon talaga pag titignan mo kumpara sa pagsubok sa atin dito. So mga kapatid, sana mapulutan natin ang aral na ito at naway magbigay benepisyo sa atin para sa buwan ng Ramadan ay hindi masayang itong buwan na mabiyayang buwan na ibinigay sa atin ng Allah at mapalad lahat, mabiyayang mga pinili niyang tao na umabot dito. Bago ako magtapos, inshallah, ma-explain ng konti sa mga non-Muslim naman nakikinig na naway pag-aralan niyo mabuti, pag-aralan niyo pa ang Islam, welcome kayo, humingi ng mga books, may mga Tagalog na translation, kung anong Islam at ano ang Muslim, para maunawaan nyo, bilisan natin inshallah na ang Islam mula sa salitang Arabic na mula sa salam, na ibig sabihin kapayapaan. At ang isa sa kahulugan talaga ng Islam ay submission, pagsuko. Pagsuko sa pagsamba lamang sa isang Diyos. At sino man tao, anumang lahi niya, siya ay Amerikano, Pilipino, Arabo, pag siya ay sumuko at sumamba lamang sa isang Diyos at sumunod sa kanyang mga propeta, tinatawag siyang Muslim. Kaya ang Muslim ay hindi tribo, hindi siya namamana, hindi siya lahi. Kahit pa Muhammad ang pangalan ng isang tao, ang magulang niya ay Muslim, taga Mindanao siya o Arabo, na hindi naman niya kinikilala ang Islam at sumasamba sa isang Diyos, hindi siya matatawag na Muslim. May nakilala na akong hindi Muslim pero Muhammad ang pangalan. Dahil pinangalan daw siya ng tatay niya dahil favorite si Muhammad Ali na boksingero. So hindi nangangahulugan na Muslim siya. At Abdullah, hindi nangangahulugan na Muslim agad. Maraming Kristiyano, mga Arabo na Abdullah ang pangalan. Dahil ibig sabihin naman yun is alipin ng Allah. Minsan nga, Abdul Masih, alipin ni Kristo. So, hindi ibig sa Abdul Muslim na agad. Sana ma-educate tayo doon ng konti, inshallah. At so, alam niyo na pinagkaiba ng Muslim at Islam. Ang Islam yung relihiyon at yung Muslim yung taong sumusuko. Kaya kung pag-aaralan mo ang Islam, huwag ang Muslim. Because Islam is perfect, Muslims are not. At ang Islam, galing mismo sa Allah. Perfect ito, walang bawas, walang kulang. Ang tao na sumusunod, may pagkukulang. Lahat tayo nagkakamali lang na tao na sumusunod sa Islam. Kaya pag-aralan mo ang Islam, huwag ang Muslim. Dahil Islam is perfect and Muslim are not. At ang Islam nabubuo siya sa limang haligi. Ang unang haligi nito, ang shahadatain, ang pagsaksi na walang Diyos na dapat sambahin maliban lang sa isang Allah, at si Muhammad ay huling sugo at propeta niya. Ito ang unang susi sa pagpasok sa Islam. Pag binanggit ito na taos puso ng isang tao, tinatanggap niya, naniniwala siya, sa oras na yun siya na po ay Muslim na. Ganun lang po kadali. Wala nang pagdadaanan na buhos, binyag, o lublob, o ano pa, o padil. Ito, saksihan mo lang kahit mag-isa mo pa sa disyerto o sa bundok o sa kwarto mo na walang taong nangialam sa'yo at bigla mo nabasa o napanood at pinaniwalaan mo, tinanggap mo, sa oras na yon, pag sumaksi ka kahit mag-isa, ikaw po ay Muslim na. Dahil sumuko ka, yung puso mo, naniwala ka, isa lang ang Diyos na dapat sambahin. At si Muhammad ay huling sugo at propeta. Pangalawa yung salah, yes, pagdarasal ng Muslim ng ilang beses sa isang araw, pag-aaralan mo din kung bakit, maraming dahilan yan. At yan ang purpose kung bakit tayo nilikha. Fasting sa buwan ng Ramadan, Zakat, ang mga may kaya na Muslim, kapag ang basic dito, kapag may ipon ka at umabot ng isang taon, ay bibigay mo lang ng 2.5% sa mga nangangailangan na Muslim, o mga taong nangangailangan. Kaya kung sino man dyan, nandito lang po kami. Unlike dito, yung mga hindi sumusunod sa ganyang batas, sabi nga nila, ang mayaman, lalong, kasi walang batas na sinusunod na ganyan. Pero sa Muslim, hindi. So, iba pa yung mga zakat sa mga business. So, yan ang basic. Panglima, yung Hajj. Isang beses sa buong buhay kapag kaya ng financial at lakas, pumunta dito sa Makkah, yung tinayo ni Propeta Abraham na Kaaba, at magsasagawa doon ng pilgrimage. At after nitong limang haligi ng Islam, meron tayong anim na haligi ng paniniwala. Ang una dito is maniwala sa isang Diyos lamang, Allah. Ang isang Muslim, kailangan malaman niya ito. Basic lang ito. Ito yung pinaka-basic ng papamuslim sa atin. Ito yung obligado na itinuro sa atin. Dumating si Anghel Gabriel, si Jibril, na nagkatawan tao, na nakita nilang puti ang damit, na itim ang buhok, na hindi nila kilala at mukhang hindi galing sa biyahe, mula sa hadith ni Umar Khattab, na dumating at tinanong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungkol dito, ano ang Islam, ano ang Iman? At kinonfirm niya na tama lahat. At umalis sa kanyang sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na sino yon? At dumating siya si Anghel Jibril na tinuro sa inyo ang inyong relihiyon. Kaya bilang Muslim, ito ang pinaka-basic na kailangan ituro sa mga hindi Muslim pag nagtatanong. Huwag kayo mag-focus masyado sa batas ng baboy, alak, bak. Tatagal kayo doon ng 2 oras na topic. Walang sense. Kahit ang isang hindi Muslim, pag umiwas siya sa baboy at sa alak, magpapamuslim ba yun sa kanya? Hindi. Hindi magbe-benepisyo yun sa kabilang buhay sa kanya kung sumasamba pa siya sa ibang Diyos-Diyosan, kumikilala pa ng rebulto, idol. Wala. Useless. Kahit ang isang Muslim naniniwala pa sa mga pamahiin, lucky charm, ganyan, mga shirk, useless din. Dahil hindi papatawarin ng Allah sino man gumagawa ng shirk. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik liman yasha. Katotohanan, Allah hindi niya pinapatawad sino man nagtatambal sa kanya, gumagawa ng shirk. Bagkus papatawarin niya lahat ng kasalanan maliban ng doon sa sino man ninais niya. So, nasaan na tayo? Una, maniwala sa isang Diyos ang Allah. Pwede natin halimbawa ang Surah Ikhlas, sapat na yun. Dahil sabi nga ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balighu anni walau aya. Kahit isang aya lang alam mo. Qul huwallahu ahad. Sabihin mo sa kanila, ang Allah ay iisa lamang. Hindi apat, hindi lima na naging isa. Isa, isa lang. Allahu Samad, ang Allah ay walang pangangailangan. Lahat tayo nangangailangan sa Kanya. Lam yalid walam yulad, hindi siya pinanganak at hindi siya nagkaroon ng anak. Walam yakul lahu kufuwan ahad, at walang pwedeng ihalintulad o ihalimbawa sa Allah. Pangalawa, paniniwala natin sa mga anghel, sa mga malaika. Bilang Muslim, naniwala tayo, kanya-kanya sa trabaho, hindi lang natin sila nakikita, at may mga anghel na naka-assign sa atin, naglilista ng mabuti at masamang ginagawa natin, na tunay natin Facebook na dala-dala sa kabilang buhay na i-check at itimbangin. So bilang Muslim, naniwala tayo, at may mga anghel na binanggit niya, may mga anghel na hindi niya binanggit ang pangalan.
Pangatlo, paniniwala sa mga banal na kasulatan. Bilang isang Muslim, niwala tayo na pinadala niya ng mga banal na kasulatan ng mga propeta. Mga naunang propeta tulad si Moses, si Jesus. Kay Moses yung Torah, kay Jesus yung Injil, yung Gospel, at panglas is yung Quran na bilang isang Muslim, niniwala tayo sa mga unang banal na kasulatan, pero doon sa original hindi nag-i-exist ngayon. Yung sinasabing na translate ng English o ano, kailan pa naging Amerikano si Jesus? Di ba? Kailan pa naging English? Ang Quran, ibinaba niya sa last, sa Arabic hanggang ngayon, andito pa rin na walang bawas, walang kulang. Kahit magkaroon ng translation, andyan pa rin ibinaba niya sa Arabic. At sa huling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pang-apat, paniniwala natin sa mga propeta. Lahat ng propeta, bilang isang Muslim, kailangan natin, obligado ito, paniwalaan lahat ng propeta simula kay Adam, Noah, Abraham, David, Solomon, Moses, Jesus. Marami sila, 25 sila na binanggit. At ang last sa kanila, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala nang darating pagkatapos niya. Siya ang huling propeta na ipinadala para sa buong sanlibutan. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. At pinadala ka namin bilang habag sa buong mga manusya, sa mga tao, sa buong sanlibutan. So, si Jesus, kabilang din doon sa pang-apat na yon, na paniwalaan lahat ng mga propeta. Kaya ang isang Muslim ay hindi siya pwede maging Muslim kapag hindi niya tinanggap at mahalin at sundin si Jesus bilang isang sugo at propeta. Kabilang siya doon sa ating haligi na kailangan mong tanggapin, respetuhin at mahalin. Kaya hindi nga natin dinodrawing ng mukha bilang respeto. Di ba? At sinusunod natin kung ano yung turo niya. Na sumamba lamang at kumilala sa isang Diyos at siya ay sugo. Pang-lima ay maniwala sa araw ng paghuhukom. Pagkatapos itong buhay sa mundo na maiksing buhay lamang, anong buhay? 40, 60? Hindi pa natin alam. May mga iba pa nga, nasa pupunan pa lang, namatay na. So hindi natin alam. May abot pa ng 100, pero ang usapan doon, lahat tayo mawawala dito sa mundo, mamamatay, ililibing 6 feet below, hindi natin alam kung mamaya o bukas. Kaya ang isang Muslim lagi naghahanda, kaya nga lagi nagdadasal, inaalala niya yung 5 beses na meeting niya sa kanyang Panginoon, na sa araw ng paghukom, bubuhayin siya muli at siya ay magkakaroon ng meeting sa kanyang Panginoon, anong ginawa mo dito sa mundo. Makakatakbo ka at makakatago dito sa mundo, doon hindi ka makakatago at makakatakbo sa mga ginawa mo at utang mo. Pang-anim, paniniwala sa tadhana. Qadar, bilang isang Muslim, mabuti man o masama, naniniwala tayo na ito ay nakasulat na bago pa lang tayo lilikhain. Lahat nakalista na. Pero tayo din may gusto nyo, tayo din ang gumawa. Marami dito minsan misconception, gumawa ng masama, sisihin niya ang qadar. So sa panahon noon, kung hindi ako nagkakamali kay Omar, may nagnakaw. Yung hinuli siya, sabi niya, qadar yan, tadhana na magnanakaw ako eh. Sinabi din, tadhana, napuputulan ka din ng kamay.
So minsan nililagay natin sa tadhana yung ating pagkakamali. Pero ikaw din gumawa yun, alam lang ng Allah at binigyan ka niya syempre ng permission sa mga bagay. At meron mga iba na hindi kaya binigyan ng permission, pero alam ng Allah lahat, walang dahon sa puno na mahulog na wala sa kanyang kaalaman. Lahat alam niya. Kahit yung itim na langgam sa itim na bato sa madilim na gabi, lahat yun. Alam, naririnig niya, nakikita niya. So ang isang Muslim, mabuti man o masama, nag-apply ka sa isang work company, hindi ka natanggap, hindi ka magwawala dyan o magpunit ng damit o manampal ng sarili mo. Dahil alam mo, maaaring niligtas ka lang niya. Mamaya, masama pala yung magiging amo mo doon. O pabankrupt na yung kumpanya na yon. Nilagay ka lang niya sa isang tama kumpanya. So may mga ganon. Gusto mo yung isang babae, hindi naging kayo? Hindi mo naging asawa? Eh mo, alay mo, niligtas ka lang niya doon. Masama pala ugali nun. Marites pala. Nilagay ka niya doon sa tamang tao. So ang Allah nakakaalam, kaya hihingiin natin. Bilang isang Muslim, alam natin. Tignan yung nangyari sa Gaza. Sinisisi ba nila kahit kanino? Hindi. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Tiwala, sapat na ang Allah, sa kanya ang taga-pamalaga sa lahat ng kanyang mga nilikha. So maraming salamat sa inyong oras, sa pakikinig. Naway gabayan tayo ng Allah at bigyan pa tayo ng kaalaman. At huwag po kayo mag-expect sa akin, hindi po tayo scholar o ano, simpleng Muslim na estudyante hanggang sa huling hininga. At hindi po tayo scholar o ano man. At maraming po salamat sa inyong pag-imbita at sa gathering na gabi na ito. Sana maulit pa tuwing Ramadan lalo na marami pa tayong mapulutan na aral at pagkuha ng invite ng mga ustad o mga scholars natin. Ako ay nagagalak din na makakita ng mga scholar natin mula sa Mindanao. At hindi ko rin akalain mga Maguindanao, no? Sheikh. Na may mga Maguindanao naman pala na ulama. Sa marami lang siguro na sa bawat tribong pasaway. Pero siya, tao tayo, naway gabayan tayo ng Allah. Jazakumullah khairan.